Oh, Ate Beth. Oh, di ba? Magkakasama na tayo at last! For us! For the Paraiso Sisters! I love our family! Cheers! Cheers! Ate Beth, hindi ka ba makiki-cheers kasama namin? Cheers!
Ang alam ko lang is nothing good will ever come out of that Abiyog family.
Ha? Kino-question mo pa rin ba yung D N A result? Ito na oh. Kapatid mo ako, Ate Beth.
Sinasabi ko bang kine-question ko? Ang sa akin lang is lumaki ka doon. Kaya kahit kailan hindi ako makakampante. Besides, tanggap ko naman that you can't choose your family.
Kala ko si mabait.
Ano?
Wala. Sabi ko, sana matanggap mo ko bilang kapatid mo.
Beth, Amy, tigilan niyo yan. I have an announcement to make. Simula ngayong araw, bibitiw na ako sa pagiging C E O ng La Madrid Land.
What? Ate, meron ka na bang naipon? Paano yung papasok na pera sa'yo?
Hindi naman ako mawawala sa board. Binitawan ko lang yung pagpapatakbo sa kumpanya kasi gusto ko makafocus na ako sa inyo ni Beth.
Don't worry, ate. Hinding-hindi na tayo maghihiwalay.